9 na signs na pera lamang ang habol sa'yo ng babae at hindi ka talaga niya mahal. Sa mga babaeng hindi mukhang pera, saludo ako sa inyo at pwede nyo nang lagpasan itong video dahil para lamang ito sa mga lalaking laging nabibiktima ng mapagpanggap na babae. Number 1, inaalam niya agad kung magkano ang kinikita o sinasahod mo bago ang pagkatao mo. Number 2, priority list ka niya kapag alam niyang mayaman ka o mayaman ang angkan mo. Number 3, bago mo pa siya nakilala, marami na siyang nakarelasyon na mayayaman o mga taong propesyonal, tapos biglang nakikipaghiwalay. Number 4, madali siyang ma-attract sa mga sikat at mayayamang tao. Number 5, inaaway ka niya at nagagalit kapag hindi mo siya nabibigyan ng pera. Number 6, palagi siyang umaasa sa mga mamahaling regalong ibibigay mo. Number 7, pinaglalaruan niya lang ang nararamdaman mo at nagkaka-interes pa sa ibang tao. And number 8, palagi ka niyang kinukumpara sa mga kakilala niyang mayayamang tao o malaki ang kinikita. Number 9, malambing lang siya tuwing may pera o regalo kang naibibigay. Ilan lamang ito sa mga signs na pera lang talaga ang habol sa'yo ng babae. Kaya kung ayaw mong mapunta sa buhay na puro problema ang dulot ng partner mo, piliin mo yung babaeng makakasama mo sa pag-unlad, hindi yung babaeng pipiliin ka lang kasi mayroon siyang makukuha sa'yo at iiwan ka na lang kapag naubos ka na at hindi na napapakinabangan pa. Tandaan mo yan. God bless. May nagsabi sa akin na faithful daw ang mister kapag siya ay maalaga, seloso, at higit sa lahat, suplado sa ibang babae, pero pagdating sa'yo, sobrang maunawain niya. Bahay at trabaho lang at wala nang ibang pinupuntahan. Excited umuwi para makita ka lang. Ikaw lang ang maganda sa paningin niya kahit sobrang dami ng babaeng magaganda na katrabaho niya. Kaya maging proud ka kung nahanap mo na siya at siya yung mister mo. Mahalin mo ang mister mong ginagawa ang lahat, maiparamdam lang sa'yo at sa mga anak niyang kayo lang o ikaw lang sapat na. Tandaan mo yan. God bless.
Mali ba ako, sir, na yung taong nagmahal sa akin noong iniwan ako, binaliwala ko lang? Tama ba na di ko tinanggap yung panliligaw niya dahil sa Pasko at dahil naisip ko na baka masaktan lang din ako? Pero sir, nung sinabihan ko siyang hayaan niya na muna ako, saka ko na-realize na mahal ko na pala siya at kailangan ko na siya. Okay, comment your advice mga boss. Actually, para sa akin, hindi ka naman mali. Naunahan ka lang talaga ng takot at kaba na baka masaktan ka ulit, baka madurog ka ulit, baka iwanan ka ulit kapag hulog na hulog ka na sa kanya at ibinigay mo na lahat-lahat sa kanya. Yung di mo pagtanggap ng pagmamahal niya ay tanda iyon na nirerespeto niya yung desisyon mo na mangyari ulit yung ayaw mong mangyari. Pero kung sa kabila ng pagtanggi mo at ipinaramdam pa rin niyang andyan siya para sa'yo, I think totoo talaga yung pagmamahal niya sa'yo. Ang masakit lang, yung ipinagtabuyan mo siya, feeling niya wala siyang halaga sa'yo, kaya siya naghanap ng iba. Ibang mas papahalagahan yung pagmamahal niya na di mo kayang suklian. Tapos noong may nahanap na siya, doon mo lang napagtantong kailangan mo pala siya. Mahal mo pala siya. Sakit, no? Kaya totoo yung pahayag na makikita mo lang talaga ang tunay na halaga ng isang tao kapag nawala na siya sa buhay mo. Nagustuhan mo ang advice ko, comment at share mo na rin tong video. Tandaan mo yan. God bless.